Noong August four, nineteen eighty, si Donald Eugene Webb, isang forty-nine years old na kriminal at miyembro ng Patriarca Crime Family, ay nasa Saxonburg, Pennsylvania para magnakaw sa isang jewelry store. Ngunit nahinto siya sa isang routine traffic stop ng hepe ng pulisya ng bayan. Si Chief Gregory Adams, isang thirty-one years old na pulis, ay nagsagawa ng routine traffic stop sa Saxonburg, Pennsylvania. Nang hiningi niya ang lisensya ng suspek, binaril siya nito. Nakipagbarilan din si Adams, ngunit hindi malala ang tama niya sa suspek. Bumaba sa kotse ang lalaking pinaniniwalaang si Donald Eugene Webb at nakipag-away sa kanya. Si Adams ay dinisarmahan at pinalo ng kanyang sariling revolver na hinampas ng ilang beses na nagdulot ng malalalim na sugat sa kanyang mukha at ulo. May mga saksing nakarinig ng apat na putok ng baril. Si Chief Adams ay binaril sa braso at dibdib na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Hindi niya suot ang kanyang bulletproof vest noong panahong iyon. Kinuha ng suspek ang baril at ang susi patrol car ni Adams bago tumakas sakay ng sariling sasakyan. Isang residente ang nakakita kay Chief Adams na malubhang sugatan. Sinabi ni Adams na hindi niya kilala ang umatake sa kanya bago siya nawalan ng malay at namatay. Iniwan niya ang kanyang asawa at dalawang anak na lalaki. Sa crime scene, nakita ang mga ebidensya na nagtuturo kay Donald Eugene Webb bilang suspek, kabilang ang kanyang blood type at isang pekeng I D. Natagpuan din ang inupahan niyang sasakyan na may mga bakas ng dugo na tumugma sa D N A niya. Dahil dito, isinama si Webb sa F B I's Most Wanted List noong nineteen eighty-one, kung saan nanatili siya ng halos twenty-six years bago tinanggal para magbigay daan sa ibang mga pugante. Noong June two thousand seventeen, nagsampa ng kaso ang byuda ni Chief Adams laban kay Donald Eugene Webb, sa asawa nito at sa anak nito para sa pagkamatay ng dating asawa. Nitong July ng twenty seventeen, muling bumalik ang mga ahente ng F B I sa dating bahay ni Webb sa Dartmouth, Massachusetts. Matapos maipangako sa asawa niyang si Lillian na hindi siya kakasuhan, itinuro niya sa kanila ang lugar sa likod bahay kung saan niya inilibing si Webb. Natuklasan ng mga investigador na namatay si Webb noong nineteen ninety-nine dahil sa sunod-sunod na stroke. Ayon sa mga dokumento ng pulisya, halos nineteen years siyang namuhay ng palihim, itinago ng kanyang asawa sa dalawang magkaibang bahay na tinirhan nila noong panahong iyon. Si Donald Eugene Webb ang pangalawang pinakamahabang takas sa Most Wanted List ng F B I.